Good morning, good morning. Grabe yung ulan kanina, ang tindi. Tuwing gabi lang dito umuulan, pero kaninang umaga, buena mano. Kumusta, kumusta kayo, mga guys? Buti huminto na ang ulan. Kanina sobrang lakas, ngayon huminto na. Malapit na palang humapon. Ano nang oras? 11:15. Ayun o, tahimik na, wala nang ulan. Magluluto kami ngayon ng ano, gabi. Laing. Kasama ko si ano, Kuya Dudoy. Dumilim na naman. Natabunan na yung araw ng mga clouds. May daing na ihahalo sa ano, laing. Tapos ayan, sibuyas, luya, sili. Tapos itong suka para sa paksiw mamaya. Para match na match yung ano, ulam namin magkapares. Tapos ano pa pala, bawang. Kumain yung mga pato ng ano, yung pinagkunan ng gata. Sa amin tawag niyang basi. Kalimutan ko dito sa Manila kung anong tawag diyan. Diri gud kita ka maaram sa mga ano, Tagalog, basta basi, yun na yun. Sapal. Sapal ng niyog. Yun. Naalala ko din. May bilihan kami dun sa ano, sa atin sa Samar. Yung 20, kasama na yung pag ano, kayod. Pero hindi masyadong malaki yung niyog. Sakto lang. Tignan mo yung kalapati, yung ano niya, oh. Pakpak niya, ang pangit. Matatanggal eh. Natanggalan na nga yan ng isa eh.
Bigay yan ng kaibigan niya, no, Kuya Dodoy. Yung karamay ko sa bata ni Maiko kay Brown, namatay daw yung ano eh, namatay yung ano, isa. Yan, bigay lang din yan ng kaibigan ni Kuya Dodoy. Yun. Tapos yan, bigay din. Yung karamay ko, ano na, namatay na. Pinirito niya muna yung ano, yung daing. Sa amin bulad. Bago ihalo mamaya sa gulay. Nag-start na pala siya. Naglagay ng ano, mga kung anik-anik yan, mga ingredients at yung ano, paunang gata. Tapos yan yung ano, kakang gata. Ano yung gabi oh. Dry na dry na yan. Araw yan nabilad. Kasi dati dito panggabi yung araw, yung ibig sabihin yung ulan. Panggabi yung schedule, tapos kanina bumulaga. Bango. Kakaiba yung aroma ng ano, gabi.
Dito, hindi na himaya.
Hmm? Yung
Isang dahon, yung dahon na sa'yo.
<laughs> May nakalibre.
Hindi na,
Maluluto na lang yan. Doon, hindi naman tinatanggal yung mga ano eh.
hindi na punit-punit ba?
Buo lang. <laughs>
Oo.
May nakalimutan na isa. Sarap pa nga yan kung may ano eh, may tayod, tawag dito sa ano, yung laman, yung ano ba yun? Yung gabi, yung ano, kalimutan ko. Yung butig sa atin, no?
Oh, tayo.
Oo, ang tayod, yung laman ng gabi, yung ewan ko, yung tawag sa Tagalog, ambot. Diri lata na ako ano, sinaing. Sakto lang ano.
Lagyan na ng paminta. Napakabango. Ang bango ng paminta dito, no?
Basta puro. Hindi may hindi puro.
Hindi kahit yung ano, yung durog na.
Piki. Hindi.
Saan ba yung galing na ano? Tinanim na ano, paminta.
Wala.
Excuse. Doon kasi sa amin parang ano na yun, eh, luma na. Yan, maaraw na. Maliwanag na ang panahon na maaraw na ulit. Magsisibak si Kuya Dudoy ng ano, kahoy. Yung isda namin matambaka, papaksiwin yan para matchy-matchy sa ano, gulay, sa laing. Mango-mango. Kumusta na ang laing. Malapit na maluto. Umalis si Kuya Dudoy. May bibilin pa daw yung ano, yung sili na pula. Eh! Nangangang pa. Diyan na yung dalawa.
Wala, umalis na eh.
Isda.
Ay, salamat sa grasya. Busog na naman. Ubos.